Kinilala ng City Government of Malabon ang talino at husay ng unang batch ng graduates mula sa City of Malabon University na nakapasa sa Licensure Board Examination noong nakaraang taon. Kinilala rin ang tagumpay ng mga estudyante na nagwagi sa katatapos lamang na Hong Kong International Science Olympiad. Narito ang report ni Vien Seville.
Labis ang tuwa at pasasalamat ng unang batch ng 2023 Licensure Board Examination Passers mula sa City of Malabon University na nakatanggap ng Certificate of Recognition at cash incentives mula sa pamahalaang lungsod ng Malabon. Isa sa mga nakatanggap ng pagkilala ang CMU graduate na si Joey Fernandez Moratalia. Natupad na ang pangarap ni Joey na maging isang ganap na social worker matapos siyang makapasa sa Social Work Licensure Examination noong nakaraang taon.
Bilang naging scholar din na City of Malabon University, especially with Mayor Jeannie Sandoval, naging tuloy rin kasi ang CMU sa kung ano yung accomplishment namin sa ngayon.
Umabot sa 300 ang CMU graduates na nakapasa sa Board Licensure Examination noong 2023. Kabilang rito ang Certified Public Accountants, Professional Teachers, Social Workers at Criminologists. Ayon kay Malabon City Mayor Jeannie Sandoval, prioridad ng local government na mabigyan ng kalidad at libreng edukasyon ang mga mag-aaral at makatulong sa mga hikahos sa buhay na nais makatapos ng kolehiyo.
I'm very, very proud sa mga taga Malabon, mga Malabueños na pumasa sa board para sa field ng social work, criminology, accounting. So, halos sa lahat na ng ating mga courses, meron na po. Sobrang, sobrang proud kami dito. At kung kailangan din natin sa city natin, so, hahanapan po natin sila agad ng work.
Para naman kay Dr. Glenn D.V. De Leon, presidente ng City of Malabon University, mahalaga ang pagtutulungan ng Malabon LGU at CMU sa pagtataguyod ng mga adhikain ng pamantasan para sa mga city scholar.
Ang nagbibigay ng pondo sa ating pamantasan ay ang local government. At kung hindi dahil sa kanila, hindi natin maisasakatuparan yung mission, vision at objective, no, ng City of Malabon University.
Bukod sa mga board passer mula sa CMU, kinilala rin ang naging tagumpay ng mga estudyanteng nagwagi sa katatapos lamang na Hong Kong International Science Olympiad. Isa sa kanila, ang grade 9 student ng Acacia National High School na si Zephyr Bagobe na nakapag-uwi ng bronze medal.
Every day po, may training po kami. Faster class po, 1 to 3. Very happy po with our LGU since may binibigay po silang parangal sa atin. I think it's something valuable for me kasi, of course, hindi naman lahat may ganito, and being awarded by our LGU is very, very rewarding for me po.
Silver medal naman ang naiuwi ng grade 9 student ng Malabon City National Science and Mathematics High School na si Rigor Salvador. Hindi raw nila mapagtatagumpayan ang kanilang laban kung hindi dahil sa suporta ng Malabon LGU.
Masasabi ko po na grateful po kami kasi na-recognize po ni Mayor yung mga achievement po ng school namin.
Patunay lamang ang mga natanggap na pagkilala ng mga estudyante ng Malabon na kayang-kaya nilang makipagsabayan sa anumang larangan. Saan man makarating, tiyak na aangat ang husay at talino ng mga estudyanteng Malabueño. Para sa CMU I-Connect, Vien Seville, konektado para sa kabataang Malabueño.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe na sa ating YouTube channel na CMU I-Connect. Ako po si Christian Tatel, konektado para sa kabataang Malabueño.